Viral na kainan dyan sa may Calasiao. Iginiit ang kalinisan sa mga ibinebentang pagkain, lalo na yung kaleskes. Sa detalye ng balita, makakasama natin ngayong umaga, Idol Jam Victorio.
Iginiit ng may-ari ng nag-viral na kainan sa Calasiao ang kalinisan sa kanilang ibinebentang pagkain matapos umani ng negatibong komento mula sa publiko dahil sa marumi umanong kagamitan at pagluluto ng kaleskes. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan sa may-ari, nabigyan pa rin umano sila ng pahintulot mula sa Rural Sanitary Inspection ng bayan na nagpapatotoo sa kalinisan ng kanilang ibinebentang pagkain.
Bumisita na yung RHU dito, tinignan. May mga imi-meet lang kaming ibang requirements. Tapos yung di na namin ginagamit yun eh. Pero pag sa pagluluto talaga ng dugo, kahit iluto mo siya sa malinis na kaldero, iitim at iitim yun eh, dugo yun eh. Yung kaldero, kahit tingnan nyo, wala, butas na yun, hindi na namin ginagamit. Siguro, sasabihin ko na lang dun sa nag-post, magpapasalamat na rin ako sa kanya kasi kung di niya pinost, hindi namin mas mai-improve pa yung aming negosyo. Pero sana naman, i-deletein na lang niya para wag na masyadong kumalat. Kasi sa totoo lang, naapektuhan rin kami. Ito lang yung pinagkakakitaan namin, dito kami kumukuha. Basta ito lang talaga yung source of income namin.
Makikita sa in-upload na video ng isang customer ang naka-plastic na dugo para sa ilulutong kaleskes gamit ang nangingitim na kaldero. Depensa ng may-ari, matagal na hindi ginagamit ang kaldero na nakita sa video dahil butas na ito at ginagamit lamang na lalagyan ng hindi na magagamit na sangkap. Dagdag nito, ilan sa pinuna ng health authorities ang bukas o overexposed na kusina upang matiyak na walang ibang maisama sa mga lutuin. Nilinaw din nito na ang babae sa viral video ay nakuhanan sa mismong huling araw nito sa trabaho. Kumpleto rin umano ang dokumento nila upang makapag-operate ng legal. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang operasyon ng naturang kantin at patuloy na tinatangkilik ng publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.